Gustong-gusto mo ba na hindi na maghahanap pa ng iba ang mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Yung ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay at sobrang mababaliw siya sa pagmamahal sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Itong ritual ay napakasimple lamang at napakadali pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo at ito ay makakatulong sa inyo para ikaw lamang ang hanap-hanapin ng mahal mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel, isulat sa papel, pangalan at apelyido niya. Ako lamang ang hanap-hanapin mo sa lahat ng oras. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng bote na may takip at saka lagyan ito ng kalahating suka. Kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng suka, ay maglagay ka rin ng kaunting asin. Idahan-dahan nyo lamang po ang paglagay ng asin sa bote. At pagkatapos mo nang malagay lahat, tupiin ang papel o irol at saka ilagay sa loob ng bote na inihanda mo na may suka at asin. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, hawakan ang bote sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo, yun po ang isusulat mo sa papel. Basta tiwala one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. At pagkatapos ay takpan mo na ang bote pagkatapos mong banggitin ang nakasulat sa papel, takpan ang bote at alugin ng tatlong alog. At huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ay wala pong problema. At itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong hanap-hanapin ka niya sa lahat ng oras. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.